Sa iba pang balita, nagkasa naman ng uh, pursuit operation at nagpakalat na rin ng checkpoint ang mga otoridad sa Zamboanga del Norte para masagip ang Italianong negosyante at dating misyonerong pari na dinukot sa Dipolog City. Balitang hatid ni Von Aquino.
Bandang alas sais trenta ng gabi nitong Miyerkules, dinukot ng mga armadong lalaki ang Italianong si Rolando Del Torcio. Base sa investigasyon ng pulisya, apat na lalaki na nagpanggap na customers ang pumasok sa restaurant ni Torcio sa Dipolog City. Isinakay daw ang limampu't tatlong taong gulang na biktima sa isang van. Kalauna natagpuan ang isang kulay silver na L three hundred van sa isang ginagawang bahagi ng Dipolog City Boulevard. Pinaniniwalaang itong sinakyan ng grupo at ng biktima. Inilipat daw si Torcio sa isang bangkang demotor at dinala sa baybayin sa katimugang bahagi ng Zamboanga del Norte. Tinatayang nasa sampu ang dumukot kay Torcio. At base sa pag-aaral ng pulisya sa kuha ng C C T V, ilan sa mga kidnapper ay miyembro ng isang kidnap for ransom group.
The images in the C C T V cameras are known to them as locals. We cannot tell whether they are indeed Abu Sayyaf members.
Nagsagawa na ng command conference ang militar at pulisya kaugnay sa insidente. Ang A F P nagkasa ng pursuit operation at naglagay ng tropa sa mga checkpoint. Ginalugad naman ng Philippine Navy ang coastal area sa Zamboanga del Norte at Sulu Sea. Nito lamang May four, twenty fifteen, dinukot din ang isang kidnap for ransom group ang isang barangay chairman at dalawang tauhan ng Coast Guard sa Dapitan, Zamboanga del Norte. At kalaunan ay binigay sila sa grupong Abu Sayyaf sa Sulu. Dati na rin daw tinarget ng mga kidnapper si Torcio habang namamalagi ito sa bayan ng Sibuco. Nagsilbi si Torcio bilang missionary priest sa Pontifical Institute for Foreign Missions noong dekada nobenta, pero iniwan nito ang pagpapari. Ikinalungkot naman ng alkalde ng lungsod ang nangyari. Patuloy daw na tinututukan ng Provincial Crisis Management Committee ang insidente. Ayon naman sa Malacanang, patuloy na sinisikap ng gobyerno na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Von Aquino, G M A News.